Standby naman kay Army. Ang balita ni Army. Graduate ng N E U S T Sumacab Campus sa Cabanatuan City, number one daw sa Special Professional Licensure Examination for Architects. Aba, congrats! Ibalita mo yan, uh, Army.
Yes, magandang uh, tanghali po sa ating lahat ng uh, sa ating lahat, sa ating listeners at uh, mga viewers sa ating uh, uh, social media pages. Nakuha ni uh, Onofre B. Guiao ang uh, pinakamataas na marka o top one spot sa ginanap na Special Professional Licensure Examination for Architects nitong Hunyo sa labas ng bansa. Si Guiao ay graduate ng Bachelor of Science in Agriculture sa Nueva Ecija, Nueva Ecija University of Science and Technology o N E U S T uh, sa Sumacab Campus sa Cabanatuan City. Siya ay mula sa batch twenty eighteen. Kumuha ito ng exam sa Dubai at batay sa resulta na inilabas ng Professional Regulation Commission o P R C, nakakuha ito ng score na eighty-one point six at isa sa dalawa lamang napasok sa kinilalang top-notchers ng uh, licensure exam. walumpu't apat sa dalawandaan at labimpitong uh, pumasa. Labimpitong kumuha ng exam ang pumasa sa pagsusulit na isinagawa ng Board of Architecture sa walong test center sa mga bansa ng U A E, Kuwait, Saudi Arabia, Qatar, Bahrain at Singapore. Bumuhos naman ang pagbati kay Guiao mula sa kanyang pamilya, kaibigan at mga alma mater ng elementary, high school at kolehiyo. Kinilala ni N E U S T College of Agriculture Head uh, Architect Greg Villavisa ang tagumpay na ito ni Guiao at ipinagmamalaki ang kanyang pambihirang performance. Masaya din ito sa one hundred percent pass rate ng kolehiyo sa tatlo pang kumuha ng parehong licensure examination. Nagpaabot din ng pagbati ang, na, ang Commission on Higher Education o C H E D Region three sa achievement ni Guiao at ng N E U S T. Samantala, ang uh, pumangalawa sa top-notchers ay si Marinel E. Torcelino ng M L Q U o Manuel L. Quezon University na nakakuha ng score na eighty-one percent. Yan lamang uh, ang ating balita mula sa Nueva Ecija at uh, ako si Army Carranza. Kasama mo sa pagbabalita at uh, pagseserbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, uh, Army. Saan nga sila kumuha ng exam? So, hindi pala ito yung uh, pa-exam ng P R C?
Hindi siya regular. Oo. Hindi, uh, pa- pa-exam din siya ng P R C pero special exam siya na kinuha sa Middle East at uh, sa Singapore. So yung mga nasa labas ng bansa na graduate ng architecture.
Ah, hindi. So, kasi nandun sila. Ganon.
Oo, yes. So special ano siya, uh, professional licensure examination.
Ah, uh, mm, gaano karami yung mga estudyanteng, uh, estudyante ba? Mga estudyante yan?
Mga yung mukhang mga graduates na ito eh kasi ah, si ah, Onofre Guiao ay ah, tawag dito, ah, graduate ng twenty eighteen. So batch twenty seventeen twenty eighteen siya ng N E U S T.
Hmm, oo. Parang nag-masters, parang gano'n. Tapos
Or nagtrabaho muna bago nag ah, so nag ng ibang bansa nagtrabaho habang ah, nag ah, eh, eh, ano nag ah, re-review tapos nag-exam.
nagtrabaho. Mhm. Oo.
Ayun.
So, naku, malaking achievement na naman 'yan sa N E U S T kasi kung, ah, marami ding school 'yan, oh, nag-number one ang N E U S T, aba, marami nang kukuha diyan ng, ah, Archi na course.
Mm. Mm, correct. Mm. Mm. Oo.
<laughs>
Ah, one hundred percent pass rate nga sila eh. May apat na kumuha. Ah, may ah, dalawang ah, first timer at dalawang ah, parang repeater. Si Onofre Guiao, first timer, first taker yan, first timer.
Oo, first.
So yung apat na kumuha sa N E U S T, ah, pumasa lahat.
Hmm. Mm, mm. Okey.
Oo.
Sige.
Ayun. Kaya congratulations sa mga pumasa at ah, kum- ah, sa kapwa natin Novo Ecijano na si Onofre Guiao.
Sige.
Radyo Natin.